Medyo madilim pa sa daan. Umalis ako pasadong pasado ng alas 5. Tinatahak natin ngayon, papunta tayo doon sa may Bugos, Barangay San Francisco. Whitey! Medyo madilim pa sa ating dinadaanan ng konti. Sa panahon natin ngayon, napakahalaga yung ating pag-e-exercise, ano. Maging habitual na ho natin yan kasi sa panahon natin ngayon, ang hirap magkasakit. At nakikita natin na pataas na pataas yung mga gamot natin binibili, ibig nga yung subida sa doktor. Kaya ho, kailangan ho natin talaga, ibig sa pagkain natin, ay tayo po ay magkaroon ng disiplina. Mahalaga po kasi yung disiplina eh. Minsan kapag hindi tayo natutong magdisiplina, alam natin yung ating mga kinakain, yung ating mga habitual lifestyle natin, ay hindi na ito makakatulong sa atin, makakasama na ito sa atin. Kaya kapag tayo may disiplina, alam na ho natin kasi habang tayo umiidad, naiintindihan natin kung alin yung mga bagay na kinakain natin na hindi nakakabuti sa atin. Kaya nandyan ho yung salita ng Diyos eh. Sa bawat mga desisyon natin sa buhay, kapag tayo po ay guided by the Holy Spirit and rooted in the Word of God, wala akong panganib na tayo makapagdesisyon na alam natin na ito'y pagsisisihan natin sa bandang huli.
Kundi doon sa ating experience. Ganyan no kabuti ang Panginoon eh. Minsan dahil doon sa mga desisyon natin na laging nasusunod yung ating kalooban sa halip na sundin natin yung instruction ng ating Panginoon. Ina-allow ng Diyos na makita natin, maranasan natin yung consequence para ma-realize natin yung kahalagahan kung bakit tayo sumusunod doon sa aral ng ating Panginoon. Kaya ako personally, natututo tayo sa maraming karanasan natin. Sa biyaya at tulong ng ating Panginoon, tinuruan tayo ng Panginoon na tayo po ay matutong sumunod sa Diyos. Nandiyan na ho ang salita. Pwede ho tayo mag-download sa ating apps ng Bible. At atin hong gawin pagkain espiritual. Kaya minsan no, yung mga desisyon natin sa buhay ay salungat doon sa kalooban ng Diyos. Kaya hindi ito nakakatulong sa atin, hindi ito <coughs> nakakabuti sa atin. Kaya nandiyan po yung salita ng Diyos na sinabi ni King David, ang salita mo'y tanglaw, na sa akin ay patnubay.
Maaga, good morning.
Good morning! Liwanag na tumatanglaw sa landas kong daraanan. Kaya sa mga desisyon natin sa buhay, lalo na kung major decision, mahalaga po, lamangan na tayo na hindi tayo magkakaroon ng problema sa bandang huli. Kung sa bawat desisyon natin, ang pamantayan natin ay kung ano yung itinuturo ng salita ng Diyos. Si Satanas ho, mandaraya siya. Tuso siya. Lahat ng pamamaraan niya gagawin niya para ang tao ay sumalungat doon sa kalooban ng Diyos. Na hindi natin namamalayan na sa bandang huli, ito pala ay malaking epekto sa buhay natin.
At ang nakakalungkot dito, kapag hindi natin kinilala ang Diyos at inunawa ang salita ng Diyos, kapahamakan po ang magiging hantungan ng bawat mga tao. Kaya salamat kung merong mga taong ginagamit sa atin na nagsishare ng gospel about the Lord Jesus Christ. Hindi sila nagsasawa. Good morning, Toy. Oo, exercise. As a believers of Christ, we need to stand our faith to the Lord intentionally and fight a good fight of faith. Yan ang malinaw na deklarasyon ni Apostol Pablo na sinabi kay Timoteo. Matuto tayong masiyahan, ano? Hindi po ibig sabihin tayo po ay magsasawalang bahala sa mga bagay na atin hong paghahanda sa mga pangangailangan natin dito sa lupa. Kailangan din po natin yun. Yung nga lang, mahalaga na nauunawaan natin yung mga bagay na panlupa ay pansamantala lang. At yung atin yung dapat mahalagang pinaghahandaan, yung mga bagay na pangwalang hanggan. Hindi ho natatapos yung buhay natin dito sa lupa after na tayo mamatay. Kundi after tayo mamatay, ito yung pasimula ng ating buhay na walang hanggan. Ito yung lugar na lupa na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Yan. Ito yung lugar. Oh. Lawak. Ito ay almost 1,000 square meter. Nandito na tayo sa may lugar ng Bugos, Barangay San Francisco. Ating tinatahak ngayon ay pauwi na tayo doon sa church na atin hong doon na tayo tumitigil ngayon.
Ito yung tinatawag nating Sitio Bugos. Good morning, Ira. Good morning, good morning. Lalabas na tayo sa Mahabang Tanaw, Barangay San Francisco pa rin ito. Good morning. Yung Mahabang Tanaw, yan. Okay. May church dito eh. Pauwi na tayo doon sa ating lugar, sa Barangay San Francisco. Good morning. Oh, lakad-lakad, <laughs> exercise. Medyo develop na rin po itong lugar natin, San Francisco. Medyo maliit lamang ang daan dito. Pero kapag ito'y na-develop, magkakaroon ng epekto daw sa Barangay San Perez. Kaya napakahalaga, vision keeper ho yung atin nung pinuno na atin nung pipiliin itong susunod na panahon. May takot sa Diyos. Mayroong political will. Kailangan ho natin ngayon ito. At naiintindihan ho yung batas na umiiral dito sa ating bansa. Good morning, Tay. Yung karapatang pantao ay sinusulong, ano. Daan tayo dito sa ating water station. Po ay ating pinapaayos. At kapag tayo ay nakaraos, ano, doon sa ating Bahagi ito doon sa tinatawag nating business natin hong pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Ito yung bayan ng aking tiyahin. Kamag-anak ko. Yung lugar.
Oh, sa bale.
Ito po ay pinipinturahan para mukhang lagi hong malinis ang lugar, ano? Kasi tubig ho yung ating tinitinda. Lug pa. Unti-unti nadidevelop itong lugar ng Barangay San Francisco. Dito ho ako na isinilang dito sa lugar na ito. Dito rin po ako tinawag ng Panginoon. At ito ay isang pagtugon sa panawagan ng Panginoon for almost 25 years. Magto 26 years na tayo. Ang laging hiling ko lang sa Panginoon ay ingatan ang aming buhay, ang aming patotoo, ang aking pamilya. Lahat po kami nakakilala sa Panginoon. Ako po yung pinakahuli na nakakilala sa Panginoon. Ate Vega, good morning. Exercise. Yung dating kagawad sa Barangay San Francisco. Ako ho yung huli na nakakilala. Ako ho yung tinawag ng Panginoon sa ministeryo as a under shepherd ng Panginoon na pinagkatiwalaan ng Panginoon. At sa pagsunod do sa Diyos, eh, hindi tayo lugi. It's an opportunity. Ako at ang aking buong sambahayan naglilingkod sa Panginoon. At hindi ko ho na ito pinanghihinayangan. Good morning. Ito ay isang pribilehiyo na ibinigay sa atin ng Diyos na tayo makapaglingkod sa hari ng mga hari. Good morning.
Good morning, Pastor.
Panginoon ng mga Panginoon at Diyos ng makapangyarihan sa lahat. May nagsigaw.
Nandito na tayo, oh. Ito po yung lugar natin. Yung ating signboard, Jesus the Only Messiah International Ministry. Ito po yung ating school. Pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Dito din yung ating church. Ngayon po ay Sunday, Saturday. At ito po ay ating ipinapanalangin na sa Lord na atin hong maparenovate. Ito po yung school na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. At <coughs> we are so blessed. Ito po yung aking kapatid, Sister Laila. God bless na.
Tumabi kayo. Paraanin niyo kami. Pakikiraan.
Hello? <laughs> Hello? Oh, very good. Ang ganda ng inyong pinapanood, ah. Oh, yan ang kasaysayan ng ating Panginoon. Ay, Superbook. Yan ang atin nung pinapanood na sa mga bata kasi napaka-impluwensya ho ngayon ng social media. Kaya tayo bilang magulang, ingat po tayo. At baka isang araw kung bakit matigas ang ulo ng ating mga anak. At yung nakakaengganyo mga laro sa pinapasukan ng mga bata sa internet, sa social media, ito yung aagaw ng kanilang mga panahon at oras na sa halip ay pinapaunawa natin sa kanila kung ano yung kalooban ng Panginoon. Kaya bilang mga magulang, mahalaga po yung tungkulin natin. Maraming maraming po salamat. Ako po si Pastora Sandy Palier. Ang tunay kong pangalan ay Celestiano Rabotaso Palier. At pinagkatiwalaan ng Panginoon sa ministeryong ito. Ito yung amin hong blessing na tinanggap sa Panginoon.
Kaya lagi natin sinasabi, ang pagsunod sa Panginoon ay isang pribilehiyo na pinagkaloob sa atin ng Diyos na dapat natin pahalagahan, dapat nating ingatan. Ayan. Ito po yung lugar natin. At hindi ho ganun kadali yung ma-develop itong lugar na ito. No? Meron tayong mga alaga dito, mga manok. Yan po ay Rhode Island. May mga Tagalog tayo, may mga bibi tayo. At ito, nilalagyan na natin ng mga panibagong tanim na halaman. Yan po. Dito, kumpleto tayo. Meron tayong niyog, meron tayo dito nga buko, gusto magbuko. May mga puno ng halaman tayo din eh, ng mga puno. Meron tayo dito nga gayabano, meron tayo dito darangita, may sintulis tayo, may papaya. Ano. Kaya sikapin natin na walang masayang. Ano? Bilang mga katiwala ng Panginoon, ay pamahalaan natin ang buong katapatan. Humingi tayo ng wisdom and understanding mula sa Panginoon upang ito'y mapamahalaan natin bilang mga katiwala ng Diyos. Maging mahusay, maging mabuti, at maging tapat na katiwala ng Panginoon. Ano man yung pinagkatiwala sa atin. Salamat sa Diyos po lahat ng papuri. Mabuhay po tayo lahat.